Kung gaano ka-hot issue yung usaping PhilHealth ngayon, ito naman P G H ayaw patatalo, lalo na dito sa social media. <laughs> Now, basahin nyo. Pansamantala isasara ang emergency room para sa mga bagong pasyente. Okay, ayon po yan sa D Z R H. So now, ni-research ko, nabasa ko sa A B S and G M A, ang rason po daw is dahil punuan na po yung room. So yung kinikater lang nila is yung mga special, yung mga... Ngunit, meron akong kaibigan na pinapunta doon para baka makunan niya kung ano yung posibleng sitwasyon na nangyayari doon sa P G H. Oo, so kung kayo mga vlogger, if you have time, pwede kayong pumunta para mag-imbestiga doon kung ano ba talaga yung malalim na rason. Big deal na usapin to guys. Kasi nga, we're way back to the previous administration, eh, dinagdagan pa ito ng hundred million kada buwan. And, uh, as now, hindi, wala nang hundred million, binawasan pa ng pondo. Yun yung iniisip ng ibang tao na alibay lang nila yung punuan na yung room, bagkus ang totoong reason talaga is wala nang pondo. So kayo na po yung humusga, mas maganda imbestigahan ninyo. Kasi kahit yung mga mainstream media ngayon, hindi na mapagkakatiwalaan. So anyway, sa mga walang idea dyan regarding sa issue sa, uh, P G H, lalo na sa a previous administration and how they handle kung saan ba yung one hundred million na yan. So itatap up ko, i-add on ko yung mga next video to get you some idea, lalo na sa mga bago dyan, kung paano minanage, kung paano ginawa ng, uh, previous administration yung pagdagdag ng pondo ng hundred million sa bawat, uh, uh, ay may nag-chat na na-distract ako, sorry. Uh, pagdagdag ng pondo ng hundred million kada buwan. Oh. So, dire-diretso to, wala tong edit-edit. <laughs> So, panoorin nyo yung next video for you to get some idea. Okay, and, uh, paano, anong, paano dinala ng bagong administration ng P G H at, uh, previous administration. Okay? Ayan, klaro po yan, pabalik-balik. Ha?
Pag pumunta kayo sa P G H ngayon, iiyak kayo. Katulad nung nangyari nung pagpunta ko doon. Kasi nung panahon ni P R R D, ang ganda-ganda. one hundred million binibigay. Ito ngayon, yung PhilHealth ginalaw. Diba? So ano ibig sabihin nun? Pag pumunta kayong P G H, nakaratay ang mga kababayan natin pinakamahihirap. Nandun sila sa, sa corridor. Yung iba nangingisay pag nags-, nagsi-seizure kasi wala na, wala na talaga. Hindi ginawang priority ito. Ninakawan nitong kongresong ito ang pinakamahihirap nating mga kapatid at ninanakaw nila sa atin ang, ang, ang mga, yung bright future ng mga anak natin at ng bansa natin. Napakababoy ng kongresong ito. This is the worst Congress headed by the worst Speaker of the House. Hahayagan kung magnakaw sa Pilipino. Hindi na nahiya. Tapos nakikipagkuntsabahan pa sa C P P, N P A, N D F. This is a pattern, yung pagnanakaw sa Pilipino ng Kongresong ito, na hindi na natin ito pwedeng pabayaan kasi pag pinabayaan natin ito, anong itinuturo natin sa mga anak natin? Ito yung sinasabi natin, we are not Filipinos for nothing. Hindi tayo papayag na sasalingin tayo ng ganito, ng mga kurakot, ng mga binigyan natin ng tiwala natin, na tinatraidor tayo ng ganyan. The worst budget.
Tinawag ko ang P G H. Sabi ko, magkano ang ano ninyo? Sa, yun na, sabi niya, sir, mga sixty-four million yung medisina. So all throughout the country? That's all? Sabi niya, yes, sir, ganun, kanina, we get about mga seven million. Sabi ko sa P G H, pinatawag ko sila. Halika, ito po. Bigyan kita one hundred million. Sapat na yan? Sabi niya, malaki na yan, sir. At least makatulong na yan. Sabi ko, yearly? Sabi ko, no. Bigyan kita one hundred million a month. Ubusin mo sa tao. Ayaw mo maniwala, pumunta kayo doon. one hundred million a month, tinawagan ko ang PAGCOR. Yung kita ninyo ng buwan-buwan, ibuhos ninyo doon. Ang Philippine veterans, mga sundalo,
Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadama. Dito ka palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Kung dito ka lang, ang buong lakas ay ibibigay ko.